Pala, mga tropa, ano, nandito tayo sa Stepping Glass. Kung saan kayo maglalaro ng parang Squid Game. Siyempre. Ala! Kala ko tama! Bawal mag-revive dito. Okay? Tama ko. Uy! Bawal magdaya dito. Uy! Ang galing ko! Ay, naku, nahulog pa ako. Sila naman yung patamad-tamad. Pero, hala! Ano ba naman yan eh? Nahihirapan na ako dito. Ah! Okay. Ay, ano ba naman yan? Pinapakamatay lang kami para maalam nila. Ah! Kaya nakalagpas na ako doon. Bilisan niyo pa, mga tropa! Ala, di ako nakatayo. Uhihulog na natin sila. Yoink! Yoink! Pero baka makarma tayo. Yoink! Yoink! Oh, di ba? Ito. Hello. Ikaw mauna eh. Ikaw yung... Ako nga yung nauna eh. Ikaw! Uy, ikaw! Pinapagpangatay mo lang ako pero wala akong kasama dito. Ayaw! Guys, saan ba dito yung tama? Ayun, tinulungan tayo.
Ganyan dapat. <laughs> Hindi yung pinapaunahan. Hindi ko alam. Ay, nako. Hala, dumami kami! Side you. Nahulog agad. First step, nahulog. Uy! Uy! Uy, dito ko na, kalbo. Ikaw naman, kalbo, ikaw ang nahuhuli. Kalbo, Jumbo, hotdog, kaya mo ba to? Si Bacon Girl, tingnan nyo. Parang hotdog yung buhok niya. Wait lang. Hala, bakit may yellow dyan? Mukhang noob siguro yan, oh. Mukhang, ala, mukhang nakapagsuot siya ng, tingnan naman nyo naman, oh. Blood sa akin. Ayan, pinagloloko mo kami, kaya ikaw namatay. Yan, karma ka. Talo na kayo! Nahuhuli na si Kalbo! Si Kalbo! Baka doon. Guys, talo na kayo. Yun, oh, di ba? Di siya. <laughs> Di niya alam. Talo na kayo kung gusto niyo makasurvive or mamatay. Yoink! Yoink! Hala, hindi namin alam to, be. Girl, mauna ka! Hala, ba't ako? Di ko nga alam yan eh. Ayaw tayo tulungan na yun. Hala, nagpakamatay siya. Uy, anong pinagsasabi mo dyan? Hoy.
Kaya anong ginagawa niyo dyan? Ako ang lagi pinapauna. Ah! Gusto niyo ba ng part 2? Bago yun, mag-subscribe muna kayo para makita niyo yung part 2. Mamaya ulit! Bukas ulit! Bye-bye!